Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na sa malawak nating karagatan ay maaari raw tayong makadiskubre ng isang megalodon na inakala ng marami na matagal ng extinct at ubos na? Kaya mula sa pating sa karagatang Pasipiko hanggang sa halimaw na hindi maipaliwanag, maging ng mga eksperto ay pag-usapan natin ang sampung nakuha ng megalodon na magpapatunay na buhay pa sila. Kaya kung handa ka na makita ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, ang halimaw sa Timog Pasipiko. Ang karagatang Pasipiko ang pinakamalaki sa lahat ng karagatan sa ating planeta. Kung kaya talaga namang hindi na tayo dapat magtaka pa kung sa dinami-rami ng lugar sa mundo ay dito tayo makakakita ng dambuhalang mga megalodon na maaari raw na diskubre ng isang author na si Zane Grey noong nineteen twenty-eight, kung saan ayon sa kanya ay ang namataan niya sa timog na bahagi ng karagatan ay isang dambuhalang pating na higit na mas malaki pa kumpara sa kanyang barko na may sukat na apat na pung talampakan. Ang sinasabing megalodon daw na nadiskubre ni Zane Grey ay merong flat ng nguso na maraming mga ekspertong nagsasabi na maaaring totoong itsura ng megalodon noong ito ay nabubuhay pa, kung saan dahil sa ang description pa dito ni Zane ay meron itong maputi at madilaw na balat ay hindi maitatangging talaga namang tugma ito sa sinasabing itsura ng megalodon ayon sa mga eksperto. Number nine, Black Demon of Cortez. Sa bansang Mexico ay mayroong kumakalat na balita patungkol sa isang dambuhalang halimaw na naninirahan sa katubigan ng Baja Peninsula, kung saan ayon sa mga sumubok na mga isda dito ay may isang higanteng pating daw na lumalangoy sa tubig na kayang pataubin ang kanilang barko sa paghampas lamang ng buntot nito, na ayon sa kanila ay maabot sa sukat na limang talampakan na talaga namang nagpapakita kung gaano kalaki ang buong katawan ng nilalang. Dagdag pa nila na ang dambuhalang halimaw daw nito ay may kulay itim na balat na talaga namang nalalayo sa description ng mga eksperto patungkol sa megalodon na alam nilang may puting kulay, kung kaya't posible raw na isa lamang itong butanding o iba pang malaking isdang may itim na balat. Pero dahil wala nang malinaw na retrato o larawang nakunan patungkol sa halimaw na ito ay kasalukuyang itinuturing pa rin siyang isang kwentong bayan lamang. Number eight, dambuhalang itim na pating. Kagaya ng sa Mexico ay may dambuhalang itim na pating din daw na nadiskubre ang mga taong naninirahan sa Great Barrier Reef sa bansang Australia, kung saan noong nineteen seventy-eight ay nabalitaang umatake pa ito sa mga tao na naging dahilan para makita nila kung gaano na lamang kalaki daanan, nagpapakita lamang kung gaano siya kahigante. Sa kasamaang palad ay walang matibay na ebidensya ang mga tao na totoo ngang may ganitong nilalang sa lugar at pruwebang isa itong megalodon na naging dahilan para paniwalaan ng mga eksperto na ang umatake sa mga mangingisda noon ay isa lamang dambuhalang butanding.
Number seven. Halimaw sa karagatan ng Australia. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na napakaraming mga pagkakataon kung saan sinasabing may nadiskubre raw ang mga taong dambuhalang pating na pinaghihinalaan nilang isang megalodon, at isa na rito ay ang nakita ni David Steed noong nineteen eighty-one sa Port Stephens sa bansang Australia, kung saan ayon sa kanya ay habang nangingisda at nag-iimbestiga daw sila kasama ng kanyang mga kasamahan sa lugar ay nakakita sila ng isang dambuhalang pating na umaabot ang sukat sa isang daan at labing limang talampakan na talaga namang gumulat sa maraming mga eksperto. Ngunit dahil kulay itim daw ang nadiskubring pating nila David sa lokasyon ay hindi sila pinaniwalaan ng mga tao. Dulot na kilala ang mga megalodon sa pagkakaroon ng puting balat, kung kaya't imposible raw na magkaroon sila ng itim na kulay maliban na lamang kung nagbago rin ang kanilang itsura sa pagdaan ng milyong-milyong mga taon, na naging dahilan para magkaroon ng ilang mga ekspertong maniwala na may mga megalodon ngang naninirahan sa lugar. Number six. Nakapangingilabot na stalker. Sa dinami-rami ng pwedeng maghabol sa'yo sa dagat, ay sigurado akong ang nakunang pating na ito sa dagat malapit sa syudad ng Seattle sa Washington ng bansang Amerika ang isa sa pinaka hindi mo gugusting makita. Sa kadahilan ng matapos suriin ng mga eksperto ang sukat ng hayop, ay nadiskubre nila na umaabot ito sa labing pitong talampakan. Ngunit kahit na maraming mga taong nagsabi na posibleng isa itong megalodon dahil sa kanyang dambuhalang sukat, ay agad nilinaw ng mga eksperto na ang nilalang ay isang basking shark na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pangalawang pinakamalaking pating sa ating planeta. Kung sakali raw na isang totoong megalodon ang nakita sa video, ay higit pa sa labing pitong talampakan ang sukat ng pangangatawan nito at siguradong hindi na makakaligtas at makakakuha pa ng video ang taong kanilang hinahabol. Number five. Pating sa Mariana Trench. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang Mariana Trench ang pinakamalalim na parte ng ating karagatan. Kung kaya't kung sakaling buhay pa, ang mga megalodon ay hindi maitatangging ito ang lugar na pinakamataas ang posibilidad na kanilang gawing tirahan o pagtaguan, na naging dahilan para maraming mga eksperto ang mag-imbestiga sa lugar. Kung saan ang isa sa pinaka nakakagulat nilang natuklasan dito ay ang isang dambuhalang pating na makikita sa video na tila ba kumawala sa isang kulungan na maaaring patunay raw na may tinatagong megalodon sa lugar ang ating mga gobyerno. Ngunit matapos imbestiga ng video ay napatunayan na ang pating dito ay isa lamang sleeper shark na may kakayanang mamuhay sa malalim na parte ng ating karagatan, kung saan dahil sa pitong talampakan lang ang sukat ng hayop na ito ay talaga namang makikita kung gaano na lamang nalalayo ang kanyang laki kaysa sa totoong mga megalodon.
Number four, nadiskubring Megalodon. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong sinasabing nadiskubring Megalodon daw ang mga eksperto sa karagatang Atlantiko noong nakaraang taon lamang? Habang nag-iscan ng mga eksperto sa kailaliman ng karagatan, ay labis na lamang ang kanilang gulat nang madiskubre nila ang isang imahe ng nilalang na tila ba isang dambuhalang pating na matapos nilang suriin ay nadiskubre nilang umaabot ang sukat sa limampung talampakan na agad nilang pinaniwala ang isang megalodon dulot na ito lamang ang may kakayanan na umabot sa ganitong sukat. Kung kaya't labis na lamang ang kanilang dismaya nang matapos nilang makita na ang imahe ay nabuo lamang dahil sa grupo ng mga isdang mackerel na matapos magsama-sama at magkumpol-kumpol ay nakagawa ng hugis na parang isang dambuhalang pating na hindi maitatangging nagpatawa at nagpamangha sa maraming mga tao. Number three, dambuhalang palikpik ng pating. Sa dinami-rami ng maaari mong makitang inaanod sa tubig ng inyong lugar, ay sigurado akong ang nadiskubre ng isang lalaki na ito sa video ang isa sa pinaka hindi mo inaasahan sa lahat. Sa kadahilan ng nakadiskubre siya ng isang lumulutang na dambuhalang palikpik ng pating na talaga namang mayroong malaking sukat na agad naging dahilan para maraming mga tao ang maniwala na nanggaling ito sa isang megalodon. Ngunit kahit na gaano pa katindi ang ginawang investigasyon ng mga otoridad at eksperto patungkol sa palikpik na ito, ay hindi pa rin nila matukoy kung saan ito nanggaling at kung anong hayop ang pinagmulan nito na nananatili pa ring misteryo hanggang sa ngayon. Number two, dambuhalang anino sa dagat. Alam mo ba na noong ika-dalawampu ng buwan ng Nobyembre taong twenty twelve ay may nadiskubre ang mga otoridad mula sa bansang Brazil habang sila ay nagre-rescue ng isang nawawalang manlalangoy na maaari raw magpatunay na totoong buhay pa ang mga megalodon? Makikita sa video na habang nililigtas ng mga rescuer, ang isang swimmer ay may isang dambuhalang anino na dumaan sa tubig na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay umaabot daw ang sukat sa anim na pung talampakan na naging dahilan para magkaroon ng debate ang mga tao sa internet kung saan may mga nagsasabi na anino ito ng isang megalodon, habang ang iba naman ay nagsasabi na anino ito ng isang balyena. Pero may ilan din namang mga nagsasabi na maaaring ang anino ay nagawa lamang dahil sa anggulo ng kamera at sinag ng araw na hanggang ngayon ay hindi pa rin mabigyang kasagutan kung ano nga ba ang pinagmulan ng anino sa video. Number one, Megalodon sa bansang Japan. Ang bansang Japan ang isa sa bansang malapit sa karagatang Pasipiko, kung kaya't hindi na tayo dapat magulat pa kung may madiskubring dambuhalang pating kagaya ng Megalodon malapit sa lugar na ito, kung saan ang isa raw patunay dito ay ang dambuhalang pating na nadiskubre nila sa kailaliman ng karagatan gamit ang kamera ng isang military vessel, kung saan makikita rito ang isang dambuhalang pating na hindi matukoy ng mga eksperto kung ano ang lahi na naging dahilan para maraming mga taong magsabi na isa itong megalodon. Wala mang patunay kung megalodon nga ang nakuhanan sa video at kung totoo ba ito o hindi, ay hindi pa rin maitatanggi na dahil sa limang porsyento pa lamang ng kabuuan ng ating karagatan, ang ating naiimbestigahan ay talaga namang hindi na imposibleng makadiskubre tayo ng mga nilalang dito na inakala nating ubos na at extinct. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang sa malawak nating karagatan ay hindi na tayo dapat magulat pa kung isang araw ay makadiskubre ang mga eksperto ng isang nilalang na kahit pa inakala nating extinct na, ay buhay pa pala. Kaya naman para sa'yo, totoo bang buhay pa ang mga megalodon o hindi? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.